TalakayangBayan. Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. TalakayangBayan. Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. TalakayangBayan.
Welcome back po sa ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat at uh, ngayon po ay nasa ikalawang segment na po tayo, ang TalakayangBayan. Ngayong umaga po ay isa na namang makabuluhang TalakayangBayan sa ating uh, programa na tiyak po mabubusog tayo sa mga mahalagang impormasyon tungkol sa kalagayan ng kapayapaan at kaayusan po ng uh, ating bayan sa pamamagitan ng ating panauhing uh, makakapanayam, ang ating uh, focal person ng Municipal Peace and Order Council or uh, M P O C, Ma'am Ches Camille Austria-Castelar. Ma'am, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Tama po ba yung pag-pronounce ko, ma'am?
Yes po. Ganun. <laughs>
<laughs> Ganda ng aking panauhin today. Ma'am, kumusta po ang inyong, uh, ano? Thank you, ma'am. Uh, nabigyan niyo kami ng pagkakataon. Alam po, napaka-busy niyo po ngayon, ano? Ay, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na panahon sa amin. Ma'am, uh, alam ko ang ating mga kababayan ay excited na pong malaman kung ano po ba ang uh, patungkol sa Municipal Peace and Order. Alam natin na uh, may pag, pag peace and order, nabibilang dito yung uh, uh, actually ang nangunguna P N P sa isip ng tao.
Yes po.
Ayan. Pero Ma'am Chess, sino-sino po ba at ano-ano po ang opisina na bumubuo sa Municipal Peace and Order Council or M P O C?
Ang Municipal Peace and Order Council po ay binubuo ng iba't ibang uh, ahensya, lokal at nasyonal. Ilan naman po dito is yung katulad po ng binanggit nyo kanina, unang-una talaga na sa isip natin is si P N P.
Yes.
And then po, nandyan din po si Bureau of Fire Protection, si Philippine Coast Guard, Philippine Maritime, uh, si B J M P po, at sa ating lokal na pamahalaan po is yung Municipal uh, Health Office, nandyan din po si Municipal Social Welfare and Develop- Development Office, yung mga ahensya po na nagsisiguro na magkakaroon ng payapa at secured na uh, bayan dito po sa atin sa Brooke's Point.
Ayan. In one word, ito po ay um, uh, isang uh, kupunan <laughs> ng mga nangangalaga sa kapayapaan.
Yes po. Yes po.
Opo, sa pamumuno po ng uh, ng munisipyo?
Yes. Uh, ang ating uh, council chairperson po dito is ang ating municipal mayor, and then vice chairperson po dito ang ating municipal vice mayor po.
Ayan. And of course, ang ating panauhin siya po ang focal person. Ayan. Para po sa kaalaman, ma'am, ng ating mga tagapakinig, ano po ba ang kahalagahan ng mandato po ng Municipal Peace and Order Council or M P O C sa ating bayan?
Katulad po ng nabanggit ko kanina na ang Municipal Peace and Order Council nga po is binubuo po ng mga uh, ahensya na nagsisiguro po ng mga ng kaligtasan ng ating mga mamamayan. So, si Municipal Peace and Order Council po, ang kanyang mandato po is gumawa ng mga uh, pulisiya, ng mga uh, magplano para sa ikakapanatag ng ating mga kababayan na meron silang isang secured, peaceful, at isang maligayang community po.
Ayan. At uh, ano naman po ang kasalukuyang uh, programa? Ito, ma'am, uh, for sure, uh, ito ay uh, malaki ang impact doon sa ating mga tagapakinig po, ano, dahil uh, ang usapin po na ito ay tungkol sa mga programa. Ano po ba ang uh, programa ng M P O C para po mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bayan ng Brooke's Point?
Ang uh, mga ginagawa po ngayon ng M P O C is nagkakandak po ang ating mga partner agencies katulad ng P N P, M D R R M O, uh, at iba pong ahensya ng mga information and education campaigns para po ma i, uh, lahad sa ating mga kababayan kung ano ba yung mga labag sa batas para hindi po nila magawa, kung ano yung mga dapat nilang iwasan. At syempre po, meron din po tayong mga programa katulad po ng Ugnayan sa Barangay na inilunsad po ng ating D I L G. Ito pong Ugnayan sa Barangay is uh, nagkakaroon po tayo ng pagpunta po sa mga barangays at kinakausap po natin yung kanilang mga barangay officials. Nandun din po yung pagkausap sa mga residente kung ano pa po ba yung kanilang mga hinaing, yung kanilang mga suhestyon ng mga proyekto para po mailapit po yung kanilang mga uh, saloobin po sa pamahalaan. And then meron din po tayong serbisyo caravan na yun naman po is ginagawa po natin sa mga far-flung areas or doon po sa mga insurgency vulnerable areas kasi po ang Brooke's Point po is nagkaroon po tayo dati ng, ng insidente po ng pagkakaroon po ng uh, mga armed groups po. Sa Sa ngayon naman po is na-declare na po tayo na ano, insurgency free po, pero patuloy po ang mga hakbangin ng gobyerno para hindi na po maulit yung mga ganong kaso. So tayo po sa M P O C is lumalapit po tayo or pumupunta po tayo sa mga komunidad at nagbibigay po ng mga ah, basic, ah, government services po na para po maiwasan na magkaroon ng resurgency. Ah, sa katunayan po, ah, may dalawang barangay na, na po tayong napuntahan, ang Barangay Aribungos po at Barangay Mainit, na kung saan nakapagbigay po tayo sa kanila ng mga grocery packs. Meron din po tayong mga school supplies, toys, slippers, at nagbigay po ng mga, ah, pangunahing serbisyo po ang ating M H O, may libreng tuli po, and ang ating Philippine Coast Guard naman po is nagsagawa po ng libreng gupit. And then, ah, kasama po si National Army nga po pala sa ano, si Philippine Army sa pag-conduct po ng tuli. So partner po sila doon ni M H O. And then meron pong mga libreng pagkain like ice cream po, sopas, na nanggaling naman po kay B J M P at saka kay P N P po. So maliban po doon, regular din po tayo nagmi-meeting para po makabuo tayo ng mga plans and policies na makakatulong para sa pag-secure ng, ah, peace and order and public safety sa ating, ah, bayan po.
Ayan, nako. Gusto kong balikan kanina, ma'am, yung sinabi ko, medyo naputol, ano. Sabi ko malaking impact sa ating mga kababayan. Ang ibig ko sabihin, malaki po ang impact sa ekonomiya or malaki ang impact sa kaunlaran po ng ating uh, bayan. Opo. Ayan. And um, of course, yung uh, isinasagawa, ma'am, I think, uh, anong tawag niyo doon? Caravan ba yun, ma'am?
Yes po, Serbisyo Caravan po.
Ayun, Serbisyo Caravan. Ito ay uh, isang hakbang din po ano sa akin lang, uh, uh, sa aking ano lang, na uh, on, on my side, ito ay uh, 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 paraan ng ating uh, pamahalaan upang mailapit ang uh, mga mamamayan sa gobyerno at of course para maiwasan na rin yung uh, mga makakaliwang grupo, ma'am, ano?
Yes po, yes po.
Para maipadama po yung uh, serbisyo at pag-ibig ng uh, pamahalaan sa na pantay-pantay po sa lahat ng mga mamamayan. Ayan. Um, ano naman po ang, uh, or papaano po nakikipagtulungan ang M P O C sa mga barangay para matugunan ang mga insidente ng uh, krimen? Kasi alam naman po natin na pag sinabing M P O C, ma'am, um, ito yung, uh, kumbaga, ang uh, pinakapunto nito ay yung pananatili ng kapayapaan.
Yes.
Opo. Ayan, sige ma'am. Papaano po nakikipagtulungan ang M P O C sa mga barangay para po matugunan ang mga insidente po ng krimen?
Ah, ngayon po kasi is, ah, nakikipagtulungan po tayo sa mga barangay gamit po yung kanilang itinatag din po na sariling, ah, Barangay Peace and Order Council. Ang mga barangay po kasi ay may kanya-kanyang Barangay Peace and Order Council na kumbaga po sila po ang ating frontline na dahil nga po sa ka-, kanya-kanyang barangay, hindi naman po natin kaya na ah, matutukan lahat. So sila po ang ating partner na kung halimbawa po may mga krimen, sila po yung mga unang re-responde and then sila lang rin po ang magre-report sa mga kinauukulan, halimbawa po P N P or B F P or kung kanino po ang ahensya, para po maaksyonan po kaagad yung mga krimen na nangyayari po sa kanilang barangay. And then po, ah, gamit po yung sa pa-, pakikipagtulungan na yon, nagkakaroon po tayo ng mga joint operations, katulad po sa mga illegal drugs.
Mm.
Ah, sila po talaga yung, kumbaga po, frontliners po natin pagdating po sa pagtataguyod po ng peace and order and public safety po sa ating munisipyo.
Mm-hmm, ayan. At ang nakakatuwa, ma'am, ah, because of, ah, M P O C, parang na nahihimay-himay ng, ah, lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point and of course, ah, syempre yung mga iba pang, ah, L G Us ano, through M P O C sa pamamagitan po ng pagkakaroon ng M P O C meeting po, ano, regular meeting.
Opo, yes po.
So nakakarating sa ating local chief executive kung ano po yung mga nangyayari na reports.
Opo, opo.
Opo, ah, ito, eh, halimbawa, ah, merong, ah, vehicular accident na merong naitala na, ah, halimbawa tatlo sa loob ng one year.
Yes po.
Kaya maganda kasi at least napaplanuhan po ano kung ano yung mga dapat na hakbang para masugpo yung mga krimen.
Yes po.
Ayan, ako, napakahalaga po ng M P O C sa ating, ah, bayan. Sa ikalima namang katanungan, ma'am, talagang di, talagang nilista ko na yung mga tanong ko. <laughs> Ayan. Ano-ano naman po ang mga pangkaraniwang banta sa peace and order dito po sa ating bayan?
Ah, base po sa isinumite sa atin na datos ni P N P na, ah, yung data po is January to December twenty twenty-four, ang nakitaan po ng mga malalaking, naitala po na malalaking cases po is unang-una po dyan is yung illegal drugs po na nagtala po ng fourteen cases, January to December po.
Mm-hmm.
And then sumunod po dito, eleven cases naman po yung crimes against women and children. Pasok po dyan si rape, si V A W C, yung acts of lasciviousness.
Mm-hmm.
And then po, mayroon, mayroon na rin po tayo ngayong report na nagkakaroon na naman po ng recruitment yung mga armed groups.
Mm-hmm.
So kami po sa M P O C bilang, ah, nakita po natin yung mga ganitong data, hinahanapan po natin ng paraan, gumagawa po tayo ng mga plano at estratehiya na para yung mga ganitong klase ng krimen po at yung pagkakaroon po ng resurgency is mahinto po or, ah, magawaan po natin ng paraan para hindi na po lumala.
Ayan. Ako, medyo kinabahan ako doon. <laughs> Kasi mga, mga kababayan, pagdating ng rec- another recruitment na naman, ayun nga, pa, mga banta, naku, parang ang sakit sa ulo nito at saka Nakakatakot, ano?
Yes po. Opo, imbis na panatag po tayo na pwede tayong pumunta sa mga ganitong klaseng lugar, iisipin pa, pa, pa po natin yung ating safety.
<laughs> Opo. Mm.
Samantalang po, lalong-lalo na po sa ating mga college student dahil sila daw po yung target na i-recruit.
Mm.
So sana naman po wala po silang ma-recruit at ah, magtulungan po tayo na ah, maging free po tayo sa insurgency at maging peaceful po talaga ang ating munisipyo.
Yes, opo. Mm-hmm. Ayan. Naku mga kababayan, akala ko sa U P lang, ano?
<laughs>
<laughs> Pero of course, thank you po sa ating mga ano, mga men in uniform na talagang uh, patuloy na nagiging masigasig po as a frontliner po pagdating sa pananatili ng kapayapaan. Yan, ma'am, um, alam ko isa na yon sa mga challenges sa inyo, pero itatanong ko pa rin po, ma'am, ano-ano po ba ang mga kinakaharap niyong challenges at papaano niyo po ito ino-overcome?
Um, ang una po nakikita kong challenge po sa, ah, ng M P O, sa M P O C po is yung dahil nga po yung ating geographical area po is may mga parts po na bundok and matataas po talaga yung mga bundok. So, nahihirapan po kaming makipag-coordinate doon sa mga mamamayan. Kumbaga po, naka-, nahihirapan kaming abutin sila dahil nga po yung access natin sa, sa kanila is mahirap po yung coordination.
Mm-hmm.
Yung, so yun po, dahil nga po nahihirapan po tayo sa pagkuha ng data, mahihirapan din po tayo kung paano natin paplanuhin o i-strat-, i-strategize yung ating mga gagawing programa po. So yun po ang una nakikita kong, ah, problema po or challenges, challenge po. And yu-, para naman po masolusyonan yun, ang naiisip po namin sa M P O C is yun nga po, makipag-coordinate sa barangay kasi sila po talaga yung mas, ah, nakakaalam po kung ano yung sitwasyon ng kani-kanilang mga, ah, residente.
Mm-hmm.
And yun din po, ah, ang ginagawa po namin is nagpo-propose po kami ng mga projects, infrastructure projects po, like mga roads, mga bridges, para po yung access po sa kanila is mapadali po. At ganun din po na hindi po sila ma-isolate sa kanilang mga area, hindi po sila, ah, kumbaga po, ah, yun po, hindi sila ma-isolate at hindi rin po nila ma-feel na parang pinapabayaan na sila ng gobyerno. Kaya po, nagpo-propose din po kami sa M P O C na magkaroon po tayo ng mga pondo para sa mga infrastructure projects. Ah, pangalawa naman po na nakikita ko po talaga na challenge po sa M P O C is yung kakulangan po sa resources. Marami po tayong naiisip na mga proyekto, mga plano para sa ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Yun nga lang po, nalilimitahan po tayo sa, sa pondong na ibibigay po sa atin. Pero ganun pa man po, naisip po namin sa M P O C na para po, um, magawa po yung mga plano natin sa ating mga mamamayan, yung mga proyekto po is magkakaroon po tayo ng mga augmentation sa mga, ah, business establishments, other stakeholders, sa mismong community, na hindi po lahat ng, ah, projects natin is manggagaling lang po sa funding ng government, kundi may tulong po, may pagkakaisa po galing po sa ating mga stakeholders.
Ayan, parang nasagot nyo na yung, ah, la-, next question ko. <laughs> Holistic approach <laughs> and, uh, strategies.
<laughs>
Ayan. Um, baka may, may gusto pa kayong idagdag doon, ma'am, ano, para po sa pagbabahagi ng peace and order situation ng Brooke's Point, ah, yung, ah, strategies, ah, baka mayroon pa, aside from that, ano, baka may gusto pa kayong sabihin, um, na strategy, ah, strategies and holistic approach ng M P O C para sa pagbabahagi po ng peace and order situation sa Brooke's Point at papaano makikibahagi po yung, ah, mga mamamayan dito.
Ah, ngayon po wala pa po kaming ina-establish po na F B page, pero yun po talaga ang binabalak namin, na magkaroon po kami ng sariling F B page ang M P O C na kung saan po doon po kami mag-, magbibigay ng mga updates, ng mga in-, I E Cs po namin, pwede namin pong ilagay doon sa aming page, and then yung coordination po sa ano sa mga barangay, and then yung mga reports po para mas mabilis na po kasi more on technology na po tayo ngayon.
Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
And then yung ating mga mamamayan din po, pwede rin po silang mag-report through our page po.
Mm-hmm.
Maliban po doon sa, ah, nakasanayan po natin na magtatawag po sa mga hotlines, mga ganun po.
Mm-hmm.
So, kumbaga po nakikisabay rin po tayo sa teknolohiya. So, maliban po doon, ah, pwede rin po nilang, ah, makakatulong din po sa pagre-report po ng mga krimen, yung pakikipagtulungan po sa ating mga ahensya, sa ating barangay, na kung saan po, kung hindi man po, ah, sila makapag, ah, interact gamit po yung ating technology dahil hindi naman po lahat dito sa atin sa Brooke's Point is may connection na po ng internet or nandiyan naman po si ating barangay, nandiyan din po yung ating mga ahensya na para po, ah, tulong-tulungan po sa pag, ah, solusyon po sa mga krimen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, syempre po, nandito rin po yung M I O po.
Yes po.
Yes, katulong din po namin kayo sa pag-disseminate po ng mga information para naman po, ah, regarding po sa mga laws, para mayroon din po silang, ah, ideas or knowledge po na kung ano po ba talaga yung mga bawal nilang gawin para hindi na po nila magawa.
Ayan. Nako, mga kababayan, sabi ko na mabubusog tayo sa <laughs> impormasyon ngayon. Hindi lang, uh, kanina sabi ko may karagdagan pa, and yes, meron nga talaga. At oo, magandang, uh, solusyon nga and, uh, estratehiya yung paggamit po ng technology. Opo. At, uh, dyan, napakabilis eh. Kasi kami experience namin sa Municipal <laughs> Information Office, ano po, lahat na ng mga concerns ay mabilis na naipapaabot kapag meron pong ano, ah, page. Ayan. And maganda, maganda po na, na, na isa po yan sa inyong, uh, pinaplanong gawin.
Ma'am, ano naman po ang ginagawa ng M P O C upang mapabilis ang pagtugon sa mga emergency tulad po ng sunog? Yan, o sakuna po. Mm-hmm.
Ah, pag sinab-, pag sinabi po kasi nating sunog, automatic po na si ano, B F P.
B F P.
So sila naman po is meron pong hotline para po ah, kung halimbawa pong may magre-report po ng sunog is automatic po, sila na po kaagad ang ah, kukontakin po natin.
Mm-hmm. Ayan.
Pero ah, yun nga po, nabanggit ko po kayo na magkakaroon po tayo ng F B page para in case po na may alternative or may options lang po yung ating mga mamamayan kung sino po yung tatawagan nila in case po na may mga sakuna.
Yes.
And then pagdating naman po sa mga national disasters, nandyan po si, at, si M D R R M O para po matulungan po tayo o makapag-respondi po sa atin uh, tuwing merong baha o ano pa pong ibang national disasters.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po, uh, kami naman po sa M P O C, ang maaari namin pong matulong tungkol po dyan is yung pagpo-provide po namin ng pondo, ng mga P P Es, ng mga sasakyan para po uh, safe naman po ang ating mga responders at mas mapabilis pa po nila ang pagresponde sa ating mga mamamayan po.
Ayan, tulong-tulong mga kababayan, nakakatuwa.
Yes.
Through M P O C, na pag-iisa yung lahat po ng, ah, mga sangay ng gobyerno. Ano po, para malutas yung mga suliranin at makatulong po para sa kapayapaan po ng, ah, mga mamamayan. Alright, sa inyo pong palagay, papaano makatutulong ang mga mamamayan sa pananatili ng kapayapaan at kaayusan sa bayan? Mga kababayan, makinig kayo dito para malaman nyo kung papaano tayo makakatulong. Ano yung pwede nating ma-contribute, ma'am?
Unang-una po, syempre, alam po natin yung mga batas.
Mm-hmm.
So, uh, magkaroon pa tayo, po tayo ng mga pananaliksik. Ano po ba yung mga hindi naaayon sa batas para hindi po natin magawa? And then, pangalawa po is sumunod po tayo sa batas para yung mga uh, sinasabi naman po nating bawal.
Mm-hmm.
Kasi karamihan po ang kapag nahuhuli po ang sinasabi is hindi daw kasi nila alam na bawal po pala.
Ignorance in the law, excuse me.
La- yes po, lalo po sa ating mga environmental laws, yung akala nila pag nasa, nasa sarili nilang lupa, pwede nilang putulin basta-basta, hindi po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun po, unang-una magkaroon po tayo ng uh, knowledge, and then po, kung alam nating mali is wag na po nating gagawin. And then pangatlo po is kung may nakikita po tayong mali, wag po tayo mag-atubili na i-report po sa mga kinauukulan para po uh, magawan po ng solusyon ng ating mga ahensya.
Alright. Mga kababayan, ah, karagdagan na, no? Huwag nating pabayaang ma-stuck tayo sa isang sitwasyon, kundi tulungan natin yung ating sarili na ma-improve ba sa pamamagitan po ng pag-alam kung ano yung ating mga karapatan, of course, at kung ano po yung mga batas, dahil napaka-importante po nito. Dahil sinasabi nga, ignorance in the law, excuse no one. Uh, kung hindi ako magkamali, ma'am.
<laughs> Ayan. Papaano na, nyo naman po natatrack o na-evaluate ang effectiveness of the Peace and Order Initiative sa bayan po ng Brooke's Point? Mm-hmm.
Um, bale po tayo sa M P O C is may sinasubmit po tayong report sa D I L G. And yung report po na yun is ino-audit nila. And then, kapag lumabas na po yung result, makikita po natin kung functional po ba ang ating Municipal in Order Council. Uh, maliban po doon, tinitingnan na rin po natin yung mga datos na nanggagaling sa ating mga ahensya. Kung halimbawa po ang target natin ay na-attain ba or mas nalagpasan po ba natin. Halimbawa po sa krimen, sa mga rape cases po, ma-, kung ang target po natin is mapababa po yung rape cases, kung na-attain po natin yung ating target sa ngayong taon, ay yun po na, dun po natin malalaman o masasabi na talagang naging successful po ang ating, ah, mga inisyatibo po sa Municip-, ah, Municipal Peace and Order Council po.
Ayan. At uh, syempre mga kababayan, ito po ay isang batayan din ng, uh, isa, ng S G L G, ma'am, no?
Yes
Ayan. So isang uh, ano yun, pamamaraan. Yan po ay para sa kaalaman po ng ating mga kababayan. Ayan. At um, eto naman ma'am, paano natin matitiyak na may transparency sa mga desisyon ng M P O C?
Yes po. Ang Municipal Peace and Order Council po, katulad ng nabanggit ko kanina, is binubuo po ng iba't ibang ahensya.
Mm.
Ganun din po, may kasama rin po kasi tayong mga civil service organizations po, mga interfaith groups.
Mm.
So, sa pamamagitan po ng pag-, pakikilahok nila sa ating mga meetings, sa mga pagpaplano, sa mga paggawa ng mga, ah, programs, projects, and activities po, kumbaga po, meron po silang bahagi sa kung ano man po yung magiging desisyon ng ating council. And then, um, dun, dun po nang natin mapapakita na talagang, ah, hindi lang po iisa ang nagdedesisyon, kundi maraming tao po at nakasama po dun sa pagdedesisyon na yun ang ating mga mamamayan dahil yung kanila pong mga, ah, leaders ay nandoon din po sa parte rin po ng Municipal Peace and Order Council.
Mm.
And then, lahat po ng ating mga meetings is recorded po yan and clearly documented gamit po yung pagsusumite po natin ng mga minutes of the meetings. Ah, meron po tayong mga resolutions po na kung saan po yung mga ating mga stakeholders po, may access po sila doon sa mga dokumentong yun.
Ayan. Kaya in-encourage po natin ang ating mga kababayan, especially po yung mga kabahagi po ng uh, M P O C Council, ma'am, no? Or M P O C, o tama, Council.
Op-, opo, M P O C po.
<laughs> M P O C kasi Council na yung C na yun.
Yes po. <laughs>
<laughs> Ayan, na talagang pag may meeting po, may mga paanyaya ang ating focal person ay talagang dumalo po kayo kasi ayan po ay malaking tulong din.
Yes po.
Ako, ma'am, marami pa po sana tayong dapat pag-usapan pero I hope hindi po ito ang huli na kayo po ay ma-invite namin dito. Pero nais po namin kayong bigyan ng pagkakataon. Baka po may mga karagdagan pa po kayo, ma'am.
Um, unang-una po, nagpapasalamat po ako sa binigay niyo po sa pagkakataon. At sa atin naman po mga kababayan, sana po magtulungan po tayo sa pagsisiguro po at pagpapanatili ng ating kapayapaan at para po uh, sa kaunlaran ng ating bayan. Yun lamang po. Maraming salamat.
Alright, maraming maraming salamat po sa ating uh, mahal na pau- panauhin. Diyan na po nagtatapos ang ating uh, napakahalagang uh, pakikipagpanayam sa ating napakaganda at napakatalinong <laughs> panauhin. Ma'am Chess, thank you so much.
Thank you po.
Alright, mga kababayan, susunod na po ang Serbisyong Bayan pagkalipas lamang po ng ilang sandali.
TalakayangBayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. TalakayangBayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. TalakayangBayan!